Yo, what's up mga guys? It's me here again, Bro Owking. Bali may good news nga pala ako para sa aking mga T N V S dyan dahil malapit na makapag-post si L T F R B ng available slot for T N V S at ang sagot nila doon sila makapag-post sa kanilang website or official Facebook page, pero walang nabanggit kung ilang slot ang magiging available. Pero sabi-sabi umano sa labas sa T N C ito ay five thousand slot na sigurado at nag-request si Grab ng additional five thousand slot nang sa ganon pag na-approve ay ten thousand slot ang maipost ng L T F R B. At kung ano ang pag-uusapan natin, ang mga proseso at requirements nito. Kaya kung ikaw ay datihan sa aking YouTube channel, welcome back. At kung ikaw ay baguhan, welcome ka sa aking YouTube channel. Please like, share, and subscribe. Keep on watching. Yan mga guys, siyempre una-una kapag nakapag-post na sa L T F R B ng available slot for T N V S, eh, magpo-post na rin itong ating mga T N C, isa na doon si Grab. Nang sa ganon, eh, ma-inform tayo at pwede na tayong mag-apply. At sistema sa pag-apply, kung sa ibang T N C naman kayo, eh, ito ay natanggap ng ano, walk-in. Pero kung kay Grab, kailangan nyo munang kumuha ng uh, appointment online. Kung kailan kayo pwede magpunta sa Grab office, mostly sa Marikina, dala-dala ang mga initial requirements. Ano-ano naman ang mga initial requirements para sa ating application? Unang-una, uh, O R C R na yung sasakyan, pero si Grab natanggap naman ng uh, sales invoice. Pangalawa, proof of citizenship. Pangatlo, photocopy ng inyong valid I D with three signatures. Pangapat, kailangan may dala kayong cash for processing fee. Kung hindi pa nagbabago ang presyo nito, ito ay six thousand nine hundred nine for sedan, seven thousand four hundred nine for S U V. Pangapat, uh, verified form, mayroon naman doon yan sa Grab. Fill up mo lang, gaguide naman kayo kung ilang uh, kopya ang kailangan nun. Yun yung initial requirements mga guys para sa ating application for uh, provisional authority. Ayan, kung may tanong, paano naman kung hindi nakapangalan sa akin yung sasakyan? Halimbawa, nakapangalan sa inyong magulang, asawa, or anak, eh kailangan lang ng ano, S P A or Special Power of Attorney. Yun yung additional requirements para sa uh, pag-apply ng inyong uh, sasakyan, ipapasok sa T N C kung anong T N C ginusto nyo or sa Grab. Uh, yun lang yung additional requirements. At mas mainam kung nakahanda na rin yung requirements ng inyong driver or kayo mismo ang magdadrive. Ang requirements lang naman ito ay professional driver license, N B I clearance, police clearance, uh, vaccination card, uh, drug test. Advantage kung may drug test na rin. Nang sa ganon, pag hiningi, ipinasabay doon sa initial requirements ng inyong application, uh, at least nakahanda at maibigay ninyo ang requirements ng inyong driver or requirements ng driver.
Ayan, after ng application, mag-aantay kayo nito ng hindi pare-pareho ang tagal. Mayroong isang buwan mahigit, dalawang buwan mahigit, hindi pare-pareho ang tagal sa pag-aantay ng inyong application for activation. Minsan, kinukontak kayo for requirements ng inyong driver kung hindi pa naipasa nung una. At yung inyong driver ay mag-undergo ng online training for activation at iabiso sa inyo na pwede nang ibiyahe yung sasakyan, lumabas na yung inyong provisional authority or yung tinatawag na P A. At later on, on bibigyan kayo ng list of requirements for C P C. Yun yung tinatawag lang sangkatutak na requirements sa loob ng C P C. Pero hindi naman ganun karami, sakto lang. Yun yung kailangan ipaprocess or i-comply bago mag three months itong lumabas na provisional authority or yung tinatawag na P A, dahil ang validation or validity ng, ah, P A ay three months lamang. Bago mag three months, kailangan mai-, mai-sumite or mai-submit ang requirements lahat ng C P C dahil di ma-renew ang P A kung hindi kumpleto ang requirements ng C P C. At ano-ano naman ang mga requirements ng C P C na kailangan natin i-comply? Yun ay O R C R ng iyong sasakyan, P S A birth certificate, picture ng iyong sasakyan, colored photocopy ng land title ng inyong parking, pero kung nagre-rent kayo, samahan nyo ng contract, at saka D T I na naka-national, at saka B I R, Certificate of Registration, at saka bank certificate na may minimum twenty thousand na laman, at professional driver license ng inyong driver, N B I clearance, police clearance, at saka vaccination card. At paalala, mas mainam eh ipahuli mo kunin na sa lahat ng requirements na yun ay yung ano, bank certificate. Dahil, uh, parang three months lang ang ano, validity bago nila maitawid sa L T F R B from Grab. At saka pag kayo naman ay nagpa-print ng picture ng sasakyan, mas mainam doon din mismo sa may ano, uh, doon malapit sa may Grab Office, uh, Greenfield, Mandaluyong. Dahil doon isasubmit ang requirements ng C P C. Tatanong mo lang sa guard kung saan pwedeng magpa-print ng, uh, picture ng sasakyan, requirements ng C P C. Ituturo ka, doon lang yun sa mall, sa may taas. Dahil alam na nila kung paano, at size, alam na rin nila. At saka, dahil isasubmit ang C P C requirements sa Grab Office sa uh, Greenfield, Mandaluyong, dapat may laman na three thousand yung inyong GCash dahil mayroon niyang processing fee three thousand through GCash. Yun lang yung aking maibahagi sa inyong ideya mga guys, mga bro, mga kagulong.
At teka, kung may katanungan ka nga pala, kung bakit nga pala sa T N C or sa Grab mag-a-apply ng prangkisa. Yun ay pinadaling proseso. Si Grab, lalo si Grab, eh mayroon naka-assign ng mga attorney na makapagtawid sa ating mga application from Grab to L T F R B and then L T F R B to Grab. At isa pa, baka isa sa tanong mo kung ano nga pala ang ibig sabihin ng, uh, C P C na may isang katutak na requirements. Yun ay Certificate of Public Convenience. Pagka lumabas na inyong application sa C P C, yun ay two years ang validity or every dalawang taon na siya nire-renew. Yun yung ibig sabihin ng C P C kung yun ay isa sa mga tanong ninyo. Kaya good luck sa inyo, good luck sa iyo. Please like and share at paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel lang sa ganon eh marami pa tayong mapag-usapan.
Sorry ass D J.